Normal para sa lahat ng tao, karaniwan lang talaga na labas-pasok ang mga tao sa mundo ng engkanto at labas-pasok ang mga engkanto sa mundo ng tao. Tapos ang mga tao, kapag halimbawa isa sa naging kaguluhan na kapag may kasal nga dito sa mundo ng tao ay humihiram ng mga gamit mula sa mundo ng engkanto ang mga tao. Halimbawa, mga plato, mga kutsara, mga baso, mga tela, at uh, iba't iba pang mga gamit. Minsan nga ay humihingi pa ng mga baboy o mga baka ang mga tao mula sa mundo ng engkanto at nagbibigay ang mga engkanto. Pero ang nangyari ay ang mga tao ay hindi nagrespeto sa mga gamit ng mga engkanto at binabalik nila na kulang-kulang o sira-sira na, mga biyak na yung mga plato at bali-bali at kulang na ang mga kutsara, tinidor. Tapos yun nga, mga basag-basag na rin yung mga baso. Kaya medyo nagkaroon ng alitan ang mga tao at engkanto dahil nga hindi napahalagahan ng tao ang mga tulong ng engkanto. Kaya ang pangyayaring ito ay isa na sa naglagay ng lamat sa pagitan ng mga tao at engkanto. Tapos mga kapatid, ang mas malala pang nangyari ay dahil nga naghahalubilo ang mga tao at engkanto, ang nangyari ay ang mga tao ay pumunta sa mundo ng engkanto at sila ay nagiging maganda ang itsura nila kasi kapag halimbawa tao ka at pumunta ka sa mundo ng engkanto ay nagtatransform ka para maging gwapo o maganda.